Tumangging magkomento si V P Binay sa pag-endorso ni Mayor Joseph Estrada kay Senadora Grace Poe sa pagkapangulo. Pero hindi man nagsalita, mabigat daw para sa Vice Presidente naging desisyon ng kumparing si Erap. Umaaksyon si Mon Gualvez.
Sa tinuturing niyang balwarte sa Makati, nagsimula ang karera sa politika ni Vice President Jejomar Binay. Kaya sa proclamation rally ng mga kaalyado niyang kandidato sa lungsod, muling ipinagmalaki ni V P Binay ang kanyang malawak na karanasan sa pamamahala na nagsimula sa pagiging mayor ng Makati.
Kung titignan nga eh, sino ba ang dapat sumunod sa Pangulo? Eh di ba yung pangalawang Pangulo? Kung succession natin pag-uusapan. Ah? Pero hindi ko succession eh. Ito ho eh, ihahalal ako dahil nga sa lawak ng aking karanasan sa pamumuno.
Pero nang matanong tungkol sa pag-endorso ng kaibigang si Manila Mayor Erap Estrada kay Senadora Grace Poe, mabilis na umiwas ang pangalawang pangulo. Pinagtanggol naman si Binay ng kanyang anak na si Congresswoman Abby Binay na tumatakbong mayor ng lungsod. Nirerespeto raw nilang desisyon ni Erap.
Hopefully naman after ng election, di ba lahat naman after the isang araw lang ang election, pagkatapos ng lahat magkakaibigan na ulit, magkakapamilya ulit, magkakakilala ulit.
Ayon sa kanya, matinding sakripisyo ang kanyang ginawa sa pagtakbo bilang kapalit ng napatalsik na kapatid.
I really wanted to retire. I really wanted to take care of my child. I really wanted to do uh, private practice. Um, kaya nga din uh, medyo kailangan, I have to play catch up because I'm a last minute candidate, di ba?
Sa kanyang ginawang talumpati, ipinagmalaki ni Abby ang ama na naging mayor ng Makati ng dalawamput isang taon.
Kahit saan man siya pumunta, ano man ang sabihin ng iba, ang Makati at ang pamilya Binay ay iisa. Para sa inyo, kahit,
Dahil dito, ilang beses ding naging emosyonal ang kongresista.
kahit saan, ikinararangal ko po na maging anak ni Jojo Binay. Sorry. Dahil siya ang sandigan ng serbisyong tunay.
Naghandog pa ng kanta si Abby sa ama.
Sapat na bang mahalin lang kita, magpakailan pa man?
Umaaksyon, Mon Gualvez, News five!
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.